Ay, linti. Nanang gyapon ka diha. Ikaduha na ko ning haling. Agoy, ay sige naman gyapon ka gigda. Saan naman nato ni ron? Nabuang na. Murag di na gyud na normal ang imuha ba? Murag na gyud kay sakit. Murag mental disorder na gyud na siya kay easy naman kay maghaling. Hindi makakabalo mo haling. Di ba kabalo mo luto? Nabuang na. Murag di na gyud na maayo. Murag patanaw na gyud tani sa doktor. Buang na gyud. Saon na lang ni. Sige nang taghigda. Sig cellphone, puntag sayo, cellphone. Pagbangon, cellphone. Paghigda, cellphone. Agoy, di mo paghalin, di mo kabalo. Ano yung pagkaon? Lambing-lambing na. Mingon yung alag saging, basta labing-labing, ana ba? Saan man mo ng saging kundi maluto? Sa mo, unggoy mo, sige mo kaog hinog, saging, na nabuang na yun. Hindi ako ganatunan. Sige paghaling na lang. Naunsa. Nga ni, paghaling mo, nga ni. Kabalong haling, pero mang diskarte ka buang. Huwag kayo. Lihok na! Lihok na diya ba? Lihok, lihok. Ayo sig, tanaw-tanaw dira. Sige magtanaw noon, nabuang yun yung bataan ni. Nintabis naman ni noon. Ay, naku. Na! Sige magtanaw noon. Uy, bangon. Yun nung tala-tala ba? Ano yun mo na ibalaan? Ano mo gigda diya? Oh, tanawa. Kaya nang kusugas siga, di ba? Oh, easy ra kay maghaling. Oh, kusog na kayo, di ba? Wait diya. Oh, dira oh. Okay na na siya. Sige na. Sige na. Bye-bye.